Hi Idol! Ano ang sikreto ng mga pogi tulad mo? Since nagsimula ka as commercial model, 16 years old, hanggang ngayon na 45 ka, halos ganun pa rin itsura mo. Tumanda ka lang pero pogi ka pa rin at macho. Okay, sikreto ng mga pogi. Positive mindset, positive outlook. Mga negativity, negative na tao, negative na thoughts, alisin natin. Start our day, positive thoughts, prayer. Dasal tayo pasasalamat for another beautiful day. Bago matulog, dasal tayo pasasalamat for a beautiful day. And sana may isa pang beautiful day. Ganun lang, thank you sa blessings. Wash our face, warm water, then soap na antibacterial, antiviral, cleansing soap, and then cold water to close pores. Ganun lang kasimple. Umaga at gabi. Tapos kung ano yung kinakain natin, pag may kinain akong unhealthy, pag tinigyawat ako, usually yun ang cause, or pag sobrang stress. Ganun, di ba? So, mahalaga na hindi tayo stress kasi nag-release ng cortisol, nakaka-stress, nakaka-pimple, or may kinakain tayo na nagka-cause ng pimple. So, happy healthy, guys! Siyempre, sikreto ng mga pogi at macho. Tama kayo, mali ako na si Dr. Duo.